Layo po ng lalakarin namin bago maabot yung balsa na inarkila. Ganito po kahirap pag uh, lutay dito sa floating cottage. Kaya kunting tiyaga, nandun naman ang pagdating sa balsa, nandun na lahat ng kasarapan. Oh. Oh. Ano po po kami, yun, ang nakikita na namin yung mga balsa. Oh. Mga kunting pan lang, ah, malapit na rin. Kunting tiyaga. Sakripisyo siya, sakripisyo muna sila ngayon. Oh. Oh, layo ng lalakarin. Mainit. Makikita niyo yung mga walo-walo. Ganun talaga ang magpupunta ng kasarapan, dadaan mo na ng hirap. Oh, mga kabagang, mga katrupa, it nandito na po kami, malapit-lapit na sa katotohanan. Nandito na po ang aking mga kapatid at kamag-anak. Oh, kasalukuyan naglalakad sila sa mahabang kalsada. Buti na lang, walang sagkahon. Oh. Kapag may hirap, may ginhawa.
Kay may tricycle pwede lang.
Oh. Oh, kaway-kaway kayo dyan, kaway-kaway. Oh, kaway-kaway kayo dyan. Yeah.
Yan, nakikita, nakapa, nakashorts na ako.
Oh. Tama lang yun kasi oh.
Ito yung baba-baba kita. Nagbablog ka ngayon.
Oh.
Adalan mo yung pagiging vlogger kay Kuan yun.